No? Di pa tapos ang gibaan dito. Yun pa, oh. Ang dami pa ginigiba. Ayan pa, oh. Kung magigiba pa tong isang to. Right of way ng P N R, N S C R. Oh, lalong lumawak dito, oh. Lawak. Ayan. Right of way ng P N R, N S C R. Wala pa mga poste. Hmm. Pero nga lang ng mga dito, mga street dwellers. Ito. Buenos Aires Street. Ayun. Dito, ano na, nahakot na yung mga giniba. Ayan, welcome back po ulit sa aming channel. Ayan, so, nasa ano tayo? Sa Anonas Street, sa Santa Mesa, Maynila. Ayan, nag-update tayo na N L E X S L E X Connector Road at P N R N S C R. Ito. Ang uh, dating Teresa Station ng P N R. Yung Santa Mesa Station. Ayan. Meron pa rin natira. Ayun pa. Ginigiba pa doon. Ayan. Tapos ng Semana Santa. May mga pasok ng eskwela at opisina. Ayan. Tumawid lang tayo ng kabilang side ng Anonas Street. Ayan, lulusot tayo hanggang doon sa Ramon Magsaysay Boulevard. Ayan. Ito yung natitira. Um, ang, hindi kaya, ayun, kinukuha ba yung bakal doon o parte ng ano, magigiba? Ayan. P U P. Ayan, may pasok na. Kaliwa tayo dito. Teresa Street. Ayan. No? Di pa tapos ang gibaan dito. Yun pa, oh. Ang dami pa ginigiba.
Yun, papunta ng Paco Santa Mesa. Ayan po. Kung magigiba pa tong isang to. Dito yung naubos yung mga bahay. Ayan. Ah, ang pangit na ng kalsada dito sa Teresa Street. Nagkasira-sira. Ayan. Pasok tayo dito. Dito. Hmm. Dito nagkagibaan. Ubos sa mga shops at mga bahay. Ayan, kasi tayo dito. Hmm. Hindi pa nakahakot. Mga debris. Ayan, merong maliit na kalsada. Grabe rin yung ano dito, spaghetti wires. Ito, maglalagay na ano, swimming pool. Napakadami na talaga ng mga tao, no? Ayan. Diba, meron ganito sa mga ibang bansa pero maayos. Sa atin, hindi eh. Wala namang mga nakatambay sa gilid na mga street dwellers. Ayan. Ramon Magsaysay Boulevard, westbound. Napakarami ng tarpaulin na mga ano, kandidato. Ito, natanggal na. Oh. Mga nagbabahay na dun sa Center Island.
Tingnan natin. Ayan. Ah, ganito pa rin halos. Ayan. Hindi pa nahahakot yung mga nagiba. Saan naman tayo doon sa Buenos Aires Street. Ito. Buenos Aires Street. Ayun. Ito, ano na, nahakot na yung mga giniba. Ah. Tingnan natin dito sa Mindanao Extension. Ayan. Right of way ng P N R N S C R. Ah, wala pa ginagawa dito. Ayan. Doon naman tayo sa G. Tuason Street. Giniba na yung ano dito. Barracks ng mga gumagawa. Wala na. Mm. Buti na lang, hindi naging ano, barong-barong. Inalis. Ayan. Tapos merong ano, merong basketball court. Ano, Domingo Santiago Street na yan, ah. Update natin dito sa G. Tuason. Ayan. Ayan, oh. Pati police station, pwede magiba mga kabayan, no? Ayan. Right of way ng P N R, N S C R. Oh, lalong lumawak dito, oh. Lawak. Ah, wala yung mga street dwellers na nandito sa gilid. Ayan, napakalawak. Ito tayo sa Algeciras Street. Ayan. Naging one lane na lang halos ang Algeciras Street. Ano kaya itong mga to? Pwede magiba to, mga bahay dito. Ang gagandang bahay nito. Ang lapad dati nitong Algeciras Street.
Ayan. Right of way ng P N R N S C R. Wala pa mga poste. Wala pa. Nagpark lang ng mga sasakyan sa gilid. Sobrang sikip na ng Algeciras Street ngayon. Wala ring sidewalk. Sa kahabaan nito, wala man lang ano no, parke. Walang playground para sa mga bata. Puro ano lang siya, no, mga bahay lang. Ayan. Itong street to. Makalimutan ko na yung mga ibang pangalan ng kalsada. Ayan. Ito meron. Ito. Ito may ginagawa. So, wala pa mga poste ng P N R N S C R. Okay. Fajardo Street na yun. Sa Fajardo Street, one way na lang. Puro papunta na lang dito. Ayan. Wala. Wala pa. One way lang to. Wala pa pala dito. Yan. Yan, wala pa mga poste. One way din tong ano, tong Fajardo Street. Puro papunta lang dito sa Lacson Avenue. Ayan, nakikita na yung lawak ng right of way.
Hindi pala dito. Ayan. Meron palang nag-drill dito. Crane. Wala pa mga poste. Papunta ng Loyola Street. Yung mga container vans dito. España Boulevard na yun. Ito na yung dating España Station. Wala pa. Wala pa mga poste. Ito yung dating ano, España Station. Antipolo Street. Meron pa rin España Station. Ayan, dyan gagawin ng P N R N S C R. Ang P N R N S C R, mga kabayan, may habang one hundred forty-seven kilometers mula sa may New Clark City sa Capas Tarlac hanggang sa Calamba sa Laguna. Yun, España Boulevard na to. Galing na España Boulevard, pwede lumiko dun sa, ano, sa Antipolo Street.
Ayun, marami pang mga bahay na pwedeng magiba doon.
Nandun lang yung ano eh, yung padera. Pero doon sa galing ng G Tuazon, ang lawak ng right of way. Ayan. Dito maliit lang. Hindi ba pa sigurado itong mga bahay dito. Ayan. Tapos dito may ano na, meron ng bakod. Ayan. Ito, hindi na naayos yung ano, ilalim. Tagal lang ganito, no?
Swerte ng mga bahay dito. Ligtas sila sa ano, no? Sa gibaan. Karoon nga lang ng mga dito, mga street dwellers. Ayan. Florentino Street. Ayun, nagkaroon na ng pader. Ayan. Kayang-kaya pa rin puntahan eh. Ang baba lang ng bakod. Hmm. Meron pa rin ano to, harang. Dito lang ako pinadadaanan dito. Mga kahit mga motor o bikes. Off ramp. May mga railroad crossing, meron pa mga riles. Ayan. Yan, pwede pa magiba yung mga bahay dyan. Ayan. Ma sako pa rin sila, oh. May pader pa rin eh. Ayan. Ang giba pa rin itong mga bahay eh. Ayan. Ayan. Estero de Sampaloc. Ayan. Nagkaroon na ng ano to. Um, concrete barriers. Ayan. Yung mga bahay pa sa gilid. Ito na, nakarating na tayo ng P. Margal Street. Dating P. Margal Crossing. Yan. Hmm. Dami pang mga debris dito.
Ah, may mga bahay pa sa gilid. Pwede pa magiba yung mga yan. Yung target na ano nito, opening nitong P N R N S C R from Manila to Malolos by two thousand twenty-seven. Yan. Full operation by two thousand twenty-nine to two thousand thirty-one. Nag-iiba-iba pa. Ayan. Ayan. Medyo maliit pa yung ano dito, oh. Sakop ng P N R, N S C R. Ayan. Dahil pa mga natitira mga riles. Lalo na yung mga crossings, ano pa, ayan pa, oh.